So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo tong balon na to. Itong balon na to ay almost two years na. And then itong barrier or siding, bago ko lang ito in-install.
Bakit ganon?
Noon during umuulan, yung mga lupang tumalsik ay papasok dito sa balon na to. So itong balon na to, I think na marami itong putik sa ilalim. So ngayon ay lilinisan ko. Kaya isi-share ko lang sa inyo kung paano ko ito nilinisan yung balon na ito na hindi ako bumaba or hindi man lang ako gumastos ng tao para itong balon na to ay linisan ng ibang tao. So kung gusto nyo malaman kung paano ko ito nilinisan na ako lang mag-isa, and then ako ay hindi na bumaba sa ilalim para sa ilalim ay malinisan ko, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So ngayon balik tayo sa tanong, ano bang diskarte ko upang malinisan ko tong balon na to na ako lang mag-isa at ako ay hindi na bumaba dito sa ilalim ng balon. So ganito yung diskarte ko mga ka-idol. Ngayon ay gumamit tayo ng submersible pump. And then gumamit tayo ng kahoy. Kahoy at saka itong mga pako. Itong pako ay ipapako natin dito sa dulo ng kahoy. So ito ay naipako ko na. And then itong kahoy na to ay ilublob ko dito sa ilalim. And then nailublob ko na yung kahoy na may pako. Ngayon yung gagawin natin ay isik natin yung kahoy na may pako para yung putik sa ilalim ay maisik. So ngayon ay isisik ko muna. So okay no, naisik ko na yung putik. Kung baga yung putik ay malulusaw and then nami-melt. At ito na yung resulta. Kung baga yung tubig ay sobrang madumi dahil sa putik na malulusaw. Ngayon ay ilalagay ko na yung submer para yung putik na sumabay sa tubig ay maisipsip na sa submer na ilagay ko dito.
So okay na, nakita nyo, during sumipsip yung submer, and then yung putik naman ay shinik ko para lulusaw, and then sumabay yung putik sa tubig na sinipsip ng ating submer. So ganito karumi yung tubig na sinipsip na galing sa balon na ito. And then ganito ka arumi yung tubig natin. So after dito, yung tubig sa balon na is mapapalitan ng tubig na uh, sobrang malinis. So ganito lang yung diskarte na ginamit ko para hindi na tayo masyadong gumastos pa ng tao or kumuha pa ng tao para babayaran natin. So ganito lang, kapag may submersible pump kayo, pwede na kayo na kayo na lang ang maglinis ng inyong balon na kayo lang mag-isa.